Huwag kang tanga. Porke ba mahal ka, aabusuhin mo na? Porke ba mahal ka, lolokohin mo na? Kasi alam mong sa huli mapapatawad ka din niya? Porke ba mahal ka, babaliwalain mo na? Hahayaan mo nang mawalan ka ng oras sa kanya? Porke ba mahal ka, magpapahabol-habol ka na? Kasi alam mong hindi ka niya kayang mawala? Porke ba mahal ka, gagawin mo na lahat ng gusto mo? Kasi alam mo naman na iintindihin ka niya kahit sobrang nasasaktan na siya? Minamahal ka niya kahit sobrang nahihirapan na siya. Minamahal ka niya kahit yung sitwasyon niyo sobrang komplikado na. Minamahal ka niya kahit puro na lang kayo pag-aaway at problema. Minamahal ka niya kahit puro na lang lungkot at tila ba nakalimutan ng maging masaya. Minamahal ka pa rin niya kahit di na niya nakikitang lumalaban ka para sa kanya. Minamahal ka niya kahit di ka na niya maintindihan. Minamahal ka niya kahit paulit-ulit mo na siyang sinusukuan. Minamahal ka niya kahit yung habang buhay na pangako mo ay nawawala na ng kasiguraduhan. Minamahal ka niya kahit di mo na siya minamahal. Gusto ko lang sabihin na masyado kang tanga para hayaan at pakawalan yung taong ginagawa ang lahat para sa'yo. Para sumaya ka lang at makontento. Masyado kang tanga para pasukuin yung taong walang balak sumuko sa'yo. Masyado kang tanga para lokohin yung taong sobrang seryoso sa'yo. At masyado kang tanga para iwan yung taong pinapangarap ka na makasama hanggang dulo. Huwag mong sayangin yung taong hindi nauubusan ng dahilan para magstay sa'yo. Huwag mong sayangin yung taong handang ipusta yung puso para sa relasyong hindi sigurado. Huwag mong sayangin yung taong handang ibigay yung lahat, maging masaya ka lang. Huwag mong sayangin yung taong kahit hindi ka na maintindihan, patuloy pa din lumalaban. Huwag mong sayangin yung taong handang isakripisyo ang lahat, huwag ka lang mawala. Sa mundong puno ng problema, sa relasyong hindi pwedeng laging kinikilig at hindi pwedeng laging masaya, bibihira ka na lang makahanap ng taong mag-i-stay pa rin sa'yo kahit hindi ka na maintindihan. Mag-i-stay pa rin sa'yo kahit sobrang nasasaktan na pero hindi ka pa rin iniiwan. Mag-i-stay pa rin sa'yo kahit nauubusan na ng dahilan. Kaya kung sa tingin mo ay nasa tamang tao ka na, huwag ka nang gumawa ng isang bagay na alam mo makakasira sa relasyon nyo. Kung sa tingin mo ay nasa tamang tao ka na, huwag mo na siyang hayaan pang mawala.
Kung di rin tayo sa huli, awatin ba ang puso kong ibigin ka?